Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po si Marinessa at Mascardo at si nag-uulat.
Russell Medina. Ano kaya record?
Ito po ay masasaksihan natin ngayon <laughs> ang mga mangunguha ng sinigwelas ng may sinigwelas. Dito po, sa baryong ito, ay may nababalitang nangunguha ng sinigwelas.
Ayan.
Ito ho ang mastermind. <laughs> Aray ko! May pagtuwad pang nalalaman. <laughs> Huling-huli sa video, ang mga nangunguha. Ah.
May ikaw kaitin.
Pwede ko mong masarap.
Ano masasabi niyo?
Napakasaya ko talaga kasi napakarami namin ako ang sinigwelas. Tingnan niyo naman, ang ganda, ang ganda, ang sarap.
Ngayon ho, tayo ay lalapit na sa napapabalitang nangunguha ng sinigwelas tuwing madaling araw. <laughs> Naninigarilyo pa! <laughs> Kayo, madam, ano masasabi ninyo?
Ha? Hindi ako makaabot. Wala ko sa arms. <laughs>
<laughs> Ayan. Dito ho, sa baryong ito, sa tuktok ng bundok, ay may napapabalita.
Ate ako, magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko. Magtanim, magtanim tayo ng sinigwelas.
Ay! Mawalang niya kayo! Bigyan niyo nila ka!
<laughs> Sige, sige. Ikaw, Ide, ano masabi mo?
Takot na takot ako!
<laughs>
Nung paglabas ko sa banyo, may nakita akong tao. Akala ko ay ma...
Sino katabi mo? Ha?
Sino kayo? Hindi ko kayo kilala. <laughs> Ako.
<laughs>
Ayun na, ayun, yun. Videoan mo yun.
Ayan, ayan. Ito, nakikita niyo to. Yan ang mga taong gubat.
Promotor.
Ayan. Ayan, isang yan. Nakikita niyo yan.
Ano ang masasabi ninyo?
May Jejemons pang kasama. Ayan, ang reporter, oh.
Jejemon.
Ngayon ho, yan, nakikita nyo sa likuran ko.
Jejemon.
Camera! Camera kami! Ano masasabi ninyo? Lahat po sila ay takot. Huli mo ako! Huli mo ako!
<laughs> Huli ka!
Tama na!